Banatan natin itong si Kristina Conti na ngayon ay nanawagan na naman sa mga biktima daw po ng EJK, no, na kung sila daw po ay mga biktima ng giyera kontra sa droga ni Rodrigo Duterte, i-report daw po sa kanila at maging bahagi daw po ng kaso laban kay President Duterte sa ICC. At ang sabi pa dito, sama-sama tayong manawagan ng hustisya. O, iba paano pala yung mga hustisya, no? Doon sa mga biktima ng adik. At kung totoo man, mga kababayan natin, ang sinasabi nila na mayroong 30,000 na EJK nung panahon ni President Duterte. Eh bakit pa nila kailangan manawagan ng mga biktima? Hindi pa ba sapat sa kanila itong 30,000 na ito? At ibig sabihin, itong 30,000 na ito is fake. Akala ko ba handa na po sila na i-convict itong si President Duterte sa ICC? Kaya pala may mga padili-dili po sila, no, marami silang palusot, como problema daw po or parang itong mga biktima, eh, yung kanilang seguridad daw po, eh, namimiligro. So, parang sinasabi nila kasi na malakas pa rin ang impluwensya ni President Duterte. Eh, paano malakas ang impluwensya ni President Duterte? Eh, napakulong nga po nila, mga kababayan po natin, sa The Hague. At ang sinasabi nila na convict si Duterte, so nasaan pala yung mga biktima na ito na sinasabi nila? Akala ko ba mayroon po silang sapat na ebidensya para po ma-convict, mahatulan, no, ng convicted itong si President Duterte. Eh bakit ngayon kailangan pa nila maki-bargain, manawagan, no? Parang gusto pa nilang maghanap ng kanilang babayaran <laughs> para lang mag-witness laban po kay President Duterte. Kasi tingnan nyo ha, mga kababayan po natin, si President Duterte mag 100 days na po sa ICC. Ngayong June 11, no, 3 months na po ni President Duterte sa ICC. Bakit kailangan pa nila manawagan kung sino pa yung mga biktima ng EJK? Hindi pa ba sapat na makonvict nila si Tatay Digong kung totoo ang 30,000 na sinasabi nilang biktima daw po ng EJK? Kaya natatawa ko doon sa mga foreigner, no? Na sinasabi nila at binabatikos nila itong si Bongbong Marcos <laughs> dahil, no, itong ginawa daw po ni President Duterte na labanan ang mga drugista, labanan itong mga perwisyo sa gobyerno na gustong i-take over yung gobyerno, lalo na po itong mga narcos, no, yung mga narco politician, narco protector, no? Eh ito daw ay kinukonsidera na crimes against humanity na poproteksyonan mo ang sambayanang Pilipino against doon sa mga kriminal. Tandaan natin, itong mga drugista na ito, itong mga sangkot sa droga, hindi naman ito gagalaw, no? Na hindi sila handang pumatay. Kaya hindi talaga maiiwasan itong war on drugs, no? Na talagang mayroong mga casualties. Sabi nga po ni Congressman Marcoleta, nagkakaroon ba ng giyera na walang casualties? Eh lalo na po pag-usapin ay itong kalakaran ng illegal na droga. Kaya itong mga nagpapakulong kay President Duterte, eh may balik talaga ito sa kanila, no? Kapag makabalik na po si President Duterte sa Pilipinas at matapos na po itong administrasyon ni Marcos Jr. Lalo na po itong mga tinaguriang miyembro ng core group na upo, talagang kakabahan po sila dahil malinaw na ito po is planado nila at talagang gumastos po sila ng pera ng taong bayan para lang maipakulong itong si President Duterte na wala namang katotohanan itong mga accusation na ito. At ngayon, malinaw, no? Base po dito sa panawagan nitong si Kristina Conti na gusto niya pa ng karagdagang mga witnesses. Talagang malabo, no, yung kanilang kaso at mukhang hindi pa sapat, no, hindi para sa kanila itong mga ebidensya na kanilang dala. Kaya ngayon nananawagan pa sila para po sa mga karagdagan daw po na mga biktima ng ICC. So isama nila si Aling Sheila. <laughs> Di ba? Kasi nagtrending 'yon, no? Na yung sinasabi niyang biktima daw po ng EJK nung panahon ni President Duterte, eh, kay Bongbong Marcos pala yon, no? Na administration na dali. So pareho lang po ito, hindi kaya hindi natin hindi natin maiwasan na ikumpara po itong ginagawa nila ngayon, no, na propaganda kay President Duterte dito po kay Vice President Sara, na tila ba mga kababayan po natin, no, na may mga nasa likod talaga na pumupondo ng malaki, no, para tuluyang ma-eliminate itong mga Duterte sa Philippine politics. Kita nyo ngayon, may mga colleges na daw po na nagsasalita, nanawagan daw po, no, pipresyo rin daw po ang Senado para maituloy itong impeachment ni Vice President Sara. Lalo sila nagagalit doon sa Senate resolution na binuo po ni Senator Bato de la Rosa. So galit na galit sila, magrarally daw sila sa araw ng Lunes, Martes at Miyerkules hanggat hindi daw po itinuloy ang impeachment trial. Alam mo, no, na sinasabi nila sundin dapat yung batas. Dapat magkakaroon ng trial. Pero kung babasahin mo at pakinggan mo yung kanilang mga sinisigaw is i-convict na daw si Vice President Sara, i-impeach na daw si Vice President Sara. Akala ko ba gusto nila due process? Pero sinisigaw nila i-convict. So, nasaan yung due process dyan, mga kababayan po natin? And again, no, napakaganda rin po yung sinasabi ni Attorney Vic Rodriguez. And basahin ko lang ha, eh, dugtong na lang natin ito sa issue ng ICC. Kasi halos pare-pareho lang naman eh. Itong mga pare, itong mga nasa madre, itong mga nasa simbahan, itong mga nagpapakilalang mga lawyer daw po, no, na sila daw po ay gusto nila ng magkaroon ng accountability, transparency doon sa mga ginastos, no, ni Vice President Sara, nilustay daw po. And same thing, itong mga taong gusto magpa-impeach kay Vice President Sara, ito rin yung mga tao, no, na noon sa administration ni President Duterte ay galit na galit sa war on drugs, no, at pilit pinoproteksyonan itong mga drug lord, drugista at sinasabing dapat daw po magkaroon ng due process. Paano magkaroon ng due process kung mismo sila ay gusto nilang unahan yung mga pulis? Bakit hindi nila ipanawagan yung mga hustisya ng biktima ng mga adik at ng mga drugista? Okay, punta naman tayo dito kay Attorney Vic Rodriguez, mga kababayan po natin. Napakaganda at basahin ko lang. Sabi ni Attorney Vic Rodriguez, mga educators at banal. So, ang tinutukoy niya, itong mga professor daw at mga nasa simbahan. Nananawagan ng transparency at accountability. Bakit ang ingay ninyo sa impeachment pero busal ang bibig sa anomalya ng GAA? Eh, totoo yun. Magkano ba yung sa GAA? Di ba? 241 billion. Tapos, blanco doon sa bicameral report. Pagdating kay Marcos Jr., may mga insertion na at nagperma ang mga kongresista at mga senador. Di ba? Na may mga blanco. Okay. And sa pagpapatuloy, basahin natin ha. GAA, PhilHealth, and flood control. O, tag-ulan na naman ngayon. Hahanapin na naman natin yung flood control, mga kababayan natin. And again, no? Sa mga deeply committed to truth, justice, and rule of law, sa mga humihingi ng due process at equal protection of the laws, bakit hindi ninyo tuligsain ng tuligsain ng buong sigasig ang Marcos 2025 unconstitutional national budget? Yes, no? Kahit ang kaalyado ni Marcos Jr. na si Lacson at si Sotto sinasabi na unconstitutional yung paggastos, ay yung pagbuo, pag-aproba nitong 2025 national budget. Pero yung mga yan, pro-impeachment sila. Okay, sabi dito, maging mapanuri at huwag magpamanipula sa mga universidad, religion, rehiyon, at personalidad na huwag na huwad ang pakikipaglaban sa korupsyon. Huwag magpabudol sa mga hangal. Iyon ang sinabi ni Attorney Vic Rodriguez. At mabuhay po kayo, sir, Attorney Vic Rodriguez, no, sa pagiging totoo mo. Na Kung tutuusin, mga kababayan po natin, kung gusto talaga nila ng magkaroon ng accountability at transparency, lalo na dito sa issue ng confidential fund, lahat na ahensya ng gobyerno, no? Putya, may confidential fund. Si Bongbong Marcos, tingnan mo confidential fund niya, 4.5 billion, hindi nila tinutuligsa, no? Lahat na ahensya ng gobyerno, no? Mas matindi, I think, yung Office of the Vice President lang, no? Ng 2022, ang pinaka mababa, no? At pinakamaliit na confidential fund. At yun pa ang kanilang sinentro. Kasi yan ang mabigat nila na kalaban pagdating po ng 2028 national election. And yung mga taong nasa likod nito, ng mga propaganda, yung pupundo nito, abay, mukhang sila kasi yung may plano pagdating ng 2028, mga kababayan. And kahit hindi natin i-mention, putya, alam nyo na yan kung sino yung mga yan, no? Yung mga gumastos ng billion-billion, yung mga pumerma ng mga congressman, di ba? Pumerma sila hindi doon sa article of impeachment dahil sa ayuda. O, ngayon nagsibaliktaran na. Buti nga dito kay Martin Romualdez. At sana, no, at tuluyan ang palitan niya si Martin Romualdez as a House Speaker, no? Para naman ma-realize niya na talagang hindi siya karapat-dapat na magiging presidente or vice president man lang. Eh, senador nga, hindi nga makapanapanalo eh. Tapos mag-ambisyon pa na maging president. O ngayon, isa na naman, yung kanyang asawa, mukhang gusto na daw tumakbo ng gobernador sa Cebu. Nako, mga Bisaya, mga taga Cebu, no? Yung proteksyonan niyo po yan si Gobernador Baricuatro. Huwag kayo papayag na mabudol na naman kayo ng asawa ni Martin Romualdez, yang si Tambay Yeda. So, huwag kayo papayag, ha? And siyempre, let's protect po kay Vice President Sara dahil ang pagbibigay natin ng proteksyon kay VP Sara ay pagpoprotect natin sa kapakanan ng bawat Pilipino. Huwag tayo papayag, ha? Naiilan lang itong mga komunistang ito, no, itong mga leftist na ito, yung mga nagkukunwaring educators, banals, ilan lang to sila. Ikukumpara natin sa 32 million na nagbigay ng mandato kay Vice President Sara. And maraming salamat po sa inyong pagsusuporta. Tuloy ang laban hanggang sa dulo. Hindi natin papabayaan. And tuloy pa rin yung ating panawagan. Let's bring PRRD home and protect Vice President Sara. Maraming salamat and God bless po, mga kababayan.